Inamin ng T V personality na si Mikee Quintos na hiwalay na sila ng kanyang partner na si Paul Salas. Sa isang interview kay Mikee sa programa na Fast Talk with Boy Abunda, nilinaw niya na hindi nagkaroon ng third party sa kanilang relasyon ni Paul. Opo, hiwalay na kami. Wala pong third party. Yung bakit? I think it's better if you hear from him. That's better. Wika ni Mikee. Ayon sa kanya, matagal niya rin umanong pinag-isipan kung isasapubliko niya ang kanilang hiwalayan ni Paul. Honestly, before today, pinag-iisipan kong mabuti kung magsasabi na ako sa public o hindi. Mahirap to for me. Hindi naman sa ayaw kong i-share, pero I think there's a right time for it. Pagdaanan ko na lang po muna. Saad niya. Pagbabahagi ni Mikee, sa ngayon ay nasa state of shock pa siya dahil sa kanilang hiwalayan. Shocking for me lahat ngayon. Shocking. A month ago na yung nag-start kaming mag-usap about this decision. Pahayag nito. And ngayon, nagiging clear sa amin na ito nga yung tama for us. Mutual naman na decision to. Dagdag pa nito. Sa naturang interview, nag-alay din ng mensahe si Mikee para kay Paul. Paul, thank you. Four years. And alam mo naman na yon, nasabi ko na yung mga gusto kong sabihin. Maybe I wanna remind you lang na nasa sayo to make all this worth it. Mensahe niya kay Paul. Matatandaan na unang kinumpirma ni Paul na dating sila ni Mikee noong taong twenty twenty-two. Sa katunayan, nito lamang July twenty twenty-four ay ipinagdiwang nila ang kanilang anniversary.